Ay, nako. Pasok na naman, love. Papasok na ako, love.
Ay, love, niready ko na yung mga kailangan mo.
Kailangan ko na. Uy.
Love, ito yung helmet mo. Tapos, yung, ano, yung jacket mo, at saka yung, love, yung bag mo, ah.
Napaka, ano naman talaga tong asawa ko.
Huwag mo kakalimutan, saka huwag ka magpupunas.
Oo, sige, sige.
Yung ano, bimpo, importante to, ah.
Okay.
Oh, yung jacket mo, pag mainit, alam mo na.
Siya nga pala, love.
Oh,
Medyo malilate ako ng uwi ha kasi meron kami, may meeting pa yung mga engineer doon.
Mga ano oras kayo uuwi? Siyempre gusto ko malaman.
Di ko sigurado kung anong oras, basta mag-chat na lang ako sa'yo or tatawag na lang ako sa'yo, ha?
Sige, love, basta ito lagi mo tatandaan na ilalagay sa bimpo.
Opo. Oh, sige, sige, sige. Opo, sige, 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 sige.
Sige, ingat ka na.
Sige, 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 sige. Alis na ako, love, ha?
Ingat ka Okay.
Sige, okay.
Sige, love, ingat.
Oy, love! Alis na ako, ha?
Oh, ingat ka, love. Ingat ka. Okay, okay.
Sige, bye-bye.
Sige, love, ingat ka. Oy, sa pagdadrive, ah, ingat. Huwag mong pabayaan yung sarili mo.
Okay, opo, opo.
Sige, love you. Bye.
Love you.
Uy, umalis na kaya siya? Teka, silipin ko muna. Wala na siya, tingnan ko nga. Ay, wala na siya. Sandali ko yung phone. Ah, yung love ko. Tatawag. Sa kaya yung cellphone ko? Tatawagan ko yung mahal ko. Hello? Mahal, pumunta ka na rito kasi umalis na yung asawa ko. Oh, dali, miss na miss na kita. So gusto na kita yakapin. Halika. Hintayin kita, katok ka sa pintuan na, tapos bubuksan ko. Nandito lang ako sa ano, pintuan, hinihintay kita. Dalian mo. Love you, bye.
<laughs>
Kasi hindi
Kiss ka.
Hindi yung mga bata.
Wala ba yung asawa mo?
Hindi yung mga bata kami.
Ikaw wala yung asawa mo.
Miss na miss na
Dito tayo.
Teka naman. Masyado kang excited. Ah, nakikiliti ako dyan. Ano? Ano ka ba? Huwag kang ano. Nakikiliti ako dyan eh. Ano ka ba? Huwag kang ano. Nakikiliti ako dyan eh.
Bakit?
Anak, ano yan?
Ay, hindi, asawa.
Ano ba?
Sabi mo wala asawa mo rito.
Alam mo, darating eh. Kasi ano, bakit ang aga mo umuwi? Nagulat naman ako sa'yo, ang aga-aga mo umuwi. Sabi mo kasi may day OT ka eh. Bakit ganun?
Ang pagkakapal naman ng mukha mo. Akala mo hindi ako uuwi? May lalaki ka na pala nagpapan sa akin. Ha? Anong klase kang asawa? Nagpapakahirap ako para sa mga anak natin. Sinasakripisyo ko lahat. Ha?
Mahal, sorry.
Ano to? Bakit ganito? Ano bang kukulang ko? Ano ba? Binigay ko sa'yo lahat!
Pa! Kailangan sa'yo paliwanag lang.
Ikaw! Ha?
Hindi, huwag mo siya idamay. Ako may kasalanan.
Kailan ba to? Kailan ba to? <laughs> Kailan ba to?
Yun! Ano ginawa mo sa akin? Lumayas ka! Lumayas ka! Dali mo mga gamit mo! Ito!
Patawarin mo na ako.
Magsama kayo! Mga walang kwenta! Mga traitor! Lumayas! Umalis kayo! Layas! Ayoko na makikita pagmumukha mo! Wala kang makukuha na kahit isang anak natin!
Nay, Tay! Nay, huwag ka alis, Nay. Dito ka lang, Nay.
Nak, pasensya ka na kasi pinagawa ko umalis sa tatay mo eh. Lagi mo nga.
Halika na dito. Wala kang makukuha na kahit na isa sa anak natin. Lumayas ka na! Ang kapal ng mukha mo! Lumayas ka na! Kunin mo mga gamit mo! At kailan kailan, ni anino mo, hindi ko na pwede makita! Lumayas ka na! Layas! Ang kapal ng mukha niyo!
Sige po.
Gagawin ko lahat para sa iyo. Hindi ko kayo pababayaan. Huwag niyo nang hanapin yung nanay niyo na napakawalang hiya. Nagpakahirap ako, anak. Pero tatandaan mo, mahal na mahal ko kayo. Gagawin ko lahat. Matupad lang mga pangarap niyo. Kahit mawala na ako sa mundo, gagawin ko lahat para sa inyo, mga anak ko.
Sige po.
Huwag niyo nang hanapin yung nanay niyo.
Sige po, Tay. Hangga't makaya niyo.
Mahal na mahal ko kayo, anak. <laughs>